Vice Ganda, hindi ka tunay na babae. Lalaki ka. Lalaki ka, Vice Ganda. Nagpapanggap ka lang na babae.
Trending sa X ang pangalan ni Cristy Fermin dahil sa isyu ng pagsagot niya kay Unkabogable Star at It's Showtime host Vice Ganda sa naging hirit nito tungkol sa isang Cristy na gumawa ng kasinungalingan. Nakarating naman kay Cristy ang nabanggit na hirit ni Vice at sinabihan niya itong kahit na wala siyang binanggit na apelyido o tinutukoy na tao, hindi raw siya isinilang kahapon para matukoy na siya ang binanata nito. Kaya panawagan niya kay Vice Ganda bakit hindi na lang siya diretsuhin ito gaya ng pagdiretso niya rito sa tuwing binanata niya. Sinabi pa ni Cristy na hindi raw tunay na babae si Vice Ganda. Bagay na pinalagan naman ng LGBTQIA+ community at nanawagan sila sa TV5 na paalisin na sa network ang showbiz columnist. Umiri kasi sa 1PH ang kanilang Cristy Ferminute ni Romel Chika kung saan fearless na nagbibigay komentaryo si Cristy sa mga isyu may kinalaman sa showbiz. May ilang netizen naman ang tila nagpahayag ng suporta kay Cristy at gigil naman kay Vice Ganda.
Alam mo, Vice, ito po, marespeto ko po na binibigyan ng pagkilala ang lahat po ng mga miyembro ng LGBTQ+ community. Ang komunidad niyo po ay aking tinatanggap, ipinagtatanggol at iginagalang. Vice Ganda, hindi ka tunay na babae. Lalaki ka. Lalaki ka, Vice Ganda. Nagpapanggap ka lang na babae. Ngayon, kapag ika'y bumibiyahe, kapag bumibiyahe ka sa isang mahabang-mahabang kalye, tinawag ka ng kalikasan. Bababa ka sa sasakyan, hahanap ka ng puno at dun ka jijingle. May mga magdadaan. Ano ang kolokyal na biro ng mga taong nakakakita ng mga umiihi ng nakatalikod? Hoy, humarap ka! Huwag kang tumalikod! Traidor ka! Yun ang isisigaw sa'yo. Ang nababagay na kanta kay Vice Ganda ay "And now the end is near and so face the final curtain." Magkaiba-iba kasi ang jokes na pang comedy bar at pang TV. Yung comedy at the expense of others, gaya ng calling out someone's imperfections at gawin itong katatawanan, ay bullying po ang tawag doon. Maraming komedyante o comedians na sobrang nakakatawa, pero na hindi naman sila namamahiya ng kapwa nila. Kaya Vice Ganda, sorry, pero it's time to get off your high horse na.
Yun daw, yun ang sabi ni Juris. Sana po ay mapagbigyan nyo ang ating mga texters ngayon para maitawid ang kanilang ano. Sabi ni Guyson Magdadaro, bastos talaga yan. Tunay na hindi mo mabibili ang class. Once a baklang kanal, always a baklang kanal. Bakla rin ako pero hindi nakakatuwa ang ginagawa niya. Salamat, Guyson.
Ayan.
At etong sabi ni Boy Caragay, at saka Nay, nag-aalala siya lately na pinapagpagpagpag lang ang pera at kung umasa siya parang alipin niya ang pera na parang hindi mauubos at hindi na siya malalaos. Sana nga hindi ka maghirap, sabi ni Boy Caragay. Si Tita Nene Ulanday, ay Tita Nene, hindi po ba sabi namin magpapagaling pa kayo? Ay tita, hindi ko mapigilan magkomento. Bastos si Vice, mahilig siyang magparinig at tumira ng patalikod. Laos ka na kasi, kaya gusto mong magpapansin. Tita Nene, magpagaling po kayo. At sabi ni Philip, oo.
Get well soon.
Alam niyo naman po, from day one na never kong pinapanood ang Vice na yan. Kaya hindi ko po alam ang issue na may ganyan. Wala na talagang magagawa ang pera para mabago ang ugali ng isang tao. Maraming salamat sa iyo, Philip Villanueva. At sabi ni Ferdy De Leon, nalunod na siya sa isang basong tubig. Ay, nako, oo nga naman. Malapit na ang pagbaba ni Vice Nay, kaya mapapansin mo, stress na siya. At hindi na tinatangkilik ang show at last MMFF movies niya. Jamie Dacia, maraming salamat. At sabi ni Paulo Ubalde, Nay, kahit kailan hindi ako bumilib sa mga jokes ng multong baklang yan. Wala kayatang salamin sa bahay, bumili ka at manalamin ka. Ang pangit-pangit mong yan, kailanman hindi ka gumanda, tapos kung mamintas ka, ganun na lang. Paulo Ubalde ng Virac, Catanduanes.
Galit na si Paolo.
Okay? Oo. Aha. Paano ba to? Ang dami-dami. Opo, Nay, maraming beses ko na pong narinig ang mga patama ni Vice. Dead ma lang po ako. Kasi di ba sabi mo ay iwasan ang mga negang tao at gawain. Pero pag sobra na, kalusin na, laban na, sabi ni Marichu Formacion Espiritu. Okay. Ganyan talaga ang asal ni Bisyong Pangit, sabi ni Ferdy De Leon. Kasi Vice ganda, binaligtad niya, Bisyong Pangit.
Ay,
Oo.
kabaliktaran.
Oo. Hoy, hindi mo alam kung gaano kaganda ang loob ng nanay namin. Kung di ka pa salamat po, doktor, hindi magbabago itsura mo.
<chuckles>
Salamat sa pera mo at mabago itsura mo. Pero ang kalooban mo na di magbabago yun, likas na sa'yo, hindi magandang ugali, <laughs> sabi ni Dan Clavesillas.
<chuckles>
Alam mo, eto na <laughs> yung mga keyboard warriors.
Mga Septembers, ito na.
Oo.
<chuckles> Dumating na lahat sila.
Kung ang superstar nga, bumaba ang level, ikaw pa, sabi ni Vice, sabi naman ni Jamie Dacia. Ayan. Naku, ang dami-dami nito. <laughs> Paano ko ba to? Sabi ni Tita Julie Paras, nagmumukha lang tao yung Vice na yan dahil sa makeup. Pag wala ng makeup, mukha siyang taga San Lazaro, tigidig, tigidig, tigidig. Okay?
Ayan na.
Tita Julie Paras, thank you. Ang gusto kasi ni Vice, lagi siyang pinupuri, bagay na hindi naman pwedeng puro papuri. At saka makeup lang talaga ang dahilan kung bakit siya gumaganda. Sabi ni Eddie Letada, huwag kang ano-ano dyan. Oo.
<chuckles>
Ay, nako, ngayon po, totoo yan. Yun na lang po nang yun ang mga ginagawa niya. Si Basi at si Lassy at si MC, gano'n na lang ang ng gano'n, walang pagbabago, nakakaumay na raw. Sabi rin ng mga pinsan ko, napapanood nila. Hindi, at saka, Boy si Karagay, malalaman natin kapag tinatangkilik ang isang personalidad at naaaliw po sa kanya ang tao. Mataas ang rating ng kanyang programa.
Ayun.
Maraming naaaliw sa kanya. Pero si Vice, kahit ano ang gawin ngayon, nangungulelat ang Showtime. At ito ay pagkatapos pa ng suspension. Nasaan nga naman ang napupulot nating leksyon mula sa isang pagkakamali? Kung sa bagay, para sa kanya nga, wala siyang pagkakamali eh, di ba?
Oo, totoo.
Hindi naman siya humingi ng paumanhin kahit kailan. Lagi siyang tama. Ang gusto lang niyang makita, yung maganda. Gusto lang niya marinig, yung maganda. Sorry, pero hindi kami ganon.
Hmm.
Ay, nako. Nasa Cabanatuan daw si Ferdy at si Jojo De Leon nakikinig sa sasakyan. Sabi ni Ching Bautista Silverio, Nay, kasi pangit niya, ugali niya. Sorry, not sorry. Sabi ni Ching. Okay? Ayan na. Kasi ikaw ang humingi nito.
Yung mga resbak, ayan na yung resbak ng CFMers.
Oo. Oo, eh, alam mo naman kasi tayo, hindi naman tayo kumikibo, di ba? Matagal na panahon na po ito na hindi kami kumikibo. Pero siya pa rin ang bira ng bira. Okay. Sang-ayon po ako, Nay, na 100% kay Batang Maynila Toits. Dapat talaga ilagay sa lugar <clears throat> si Vice Ganda. Hindi porke pinalalampas mo po ay ikaw na po, Nay, ang target niya o palagi nababanggit. Yes, Nay, di ko na lang din binabanggit po, pero pag nagpaparinig si Vice, pangalan niyo po ang binabanggit niya. Gayong hindi na siya pinag-uusapan sa show. Di ko po maintindihan kung saan siya nanggagaling.
Hmm.
Sorry po. Sorry po. Parang may inggit po yata sa'yo, pati yung mga <laughs> fans niya. Ano naman ang dapat niyo ikainggit sa inyong lingkod? Walang-wala. Pangit, sinungaling, walang pinaninindigan, walang paninindigan, gumagawa ng chismis.
So <chuckles>
Ano pwede niyo ikainggit sa akin? Ang dapat natin ikainggit si Vice Ganda na mayabang, palalo, ayaw makakita ng pangit na sinasabi laban sa kanya. Pailalim kung lumaban, patalikod. Kaya pag jumingle ka ulit, paharap ha, nang hindi ka sisigawan na, "Hoy, humarap ka, huwag kang tumalikod, traidor!"
Ayun.